Eh, happy 1 million, boy! You know, 1 million followers sa Asian Pakboi. Boy, congrats ha, God.
Yon. Maraming salamat sa 1 milyong taong napapasaya natin. And syempre, ano, matawa na. <laughs> So, celebrate natin to and yun na naman ang tanging hangarin ko sa buhay, yung mapasaya kayo, lalo na yung mga OFW natin na sa malalayo.
Ay! Grabe, boy, ang dami.
Eh, yung hangarin ko lang naman yung mawala yung tawag ito, is yung mawala yung lumbay nyo dyan sa ibang bansa, yung homesick nyo.
Yan. Yon.
And syempre, at syempre kasi 1 milyong tao na nakatingin sa'yo, nakasubaybay sa lahat ng ginagawa mo.
Baka umiyak ka pa niyan, boy, ah. Oo.
Although hindi ko inamin na perfect ako, may mga times na may pagkakamali din ako.
O, di ba?
Pero ang tanging ano, hangad ko sa buhay is yung mapasaya at mapangiti ko yung 1 milyong naniwala kay Asian Pakboi.
Ay. Eh. Oh, guys, ayan na. Hi daw, hi. Ay, wait lang. Nakasum eh. So, yan guys. Dito kami sa Pera Hotel, dito sa Boracay.
Yan.
1 million na ang tropa natin. <laughs> Oh, sino?
Cheers to
Cheers to? Ayan, ayun. Cheers to
1 million followers.
million followers.
Yan. Maraming salamat sa inyo lahat, Gar.
Siya alak, siya alak na ako. Juice lang ng juice. <laughs>
Teams natin dyan sa North Luzon.
Sana all.
Ah, dun sa Isabela pala dito.
Ha?
Sana all.
Alin?
Sana all tinitinga.
Alright, and this time, same path of recognition
Gusto mo? Gusto mo ba? Tinatanggal ko? Ilipat ko sa'yo?
will be given to
Nangiinggit ka lang eh.
Ha?
Nangiinggit ka lang.
Hindi ah. Nagtitingal, may tinanggal talaga ako.
Alam ko.
Oh.
Saan mo lalagay sa kanya?
Ano, ano?
Saan mo lalagay sa kanya yon?
Ah, kampihan. Kampihan. Kampihan to.
May padaan.
Huwag niyo na nga kaming ayain uminom para sa lahat na nag-PPM dyan. Hindi na nga kami umiinom dahil iba na yung mga lakad namin ngayon. Nandito na kami sa...
Palusugan ng buhay. Let's go!
Let's go! Tira mo. Pinasa! Ah! <laughs> Pinasa! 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 I-shoot mo naman! <laughs> Paano ka lulusog dyan?
Kulang sa sustansya.